Magandang araw mga boss. So ngayon meron naman tayong panibagong video. Ang gagawin natin ngayon mga boss ay mag top overhaul tayo ng DA64V or Suzuki Van. Ang issue nito mga boss ay overheat. So bakit top overhaul ating gagawin mga boss? Kasi hindi naman ito knocking, overheat lang. So ang sintomas nito mga boss ay sira yung head gasket. So sabi pa ng client natin na niluluwa ang tubig sa kanyang reservoir, naubos yung tubig. So wala tayong suspect dyan kundi ang kanyang head gasket. So siyempre, bago natin yan galawin, obserbahan muna natin. So napansin nyo kanina, tinuturo ko yung thermostat, tinanggal natin yung thermostat mga boss para madali nating malaman kung meron bang lumalabas na pressure sa kanyang radiator.
Nagayo naman nag-bleeding dito ba?
Kasi pag lumalabas yung pressure sa kanyang radiator, yan yung dahilan kung bakit niluluwa niya yung tubig.
Kasi kay kung hangin ato. Hangin tapos sulod ba?
So cause ng overheat.
Oh, na yung sulwak oh.
So dito, naobserba ko sa napanood pa ulit, wala namang pressure na lumalabas o bubbles mga boss.
Normal naman ang tubig oh.
Matagal din itong pinaandar kasi hinatid to dito, mainit na yung makina, pinaandar ko ng matagal.
Adi pressure jud. Amo naman nagipiko di ganiya.
Halos kalahating oras ata yon.
Oh.
So wala talagang lumabas dyan na bubbles mga boss.
Thermostat na yung problema ani.
Kadalasan kasi dyan, pag niluwa yung tubig, lalo na sa mga scrub, ay pag-testing mo lang, yun, bumubulwak na yung tubig sa radiator.
Yang pan kay direct kani pan ni patay palong man tani ba? May direct naman na nila. Turbo man ni. Asa D64W sure ni.
So ginawa namin dito, walang thermostat, pinatakbo namin mga boss, ni-road test namin.
Okay ra man oh. Kay ganiya ko naman ito.
So makikita nyo dito sa video mga boss.
Murag lamwas siya sa gustong uno na ni ba. Ah, video na.
So yan, ni-road test na namin. So napasabi nga ako dito mga boss, sa takbo ito mga boss ay nasa 1.5 kilometers ata.
Ah, to road test na to, hunat naman jud niyo. Overheat pa jud. Wala na sa thermostat.
So medyo malapit pa.
Ang thermostat niya daot man.
So napasabi ako dito nga hindi nga nag-overheat.
Nalang pa man init kay makina iya mo saka.
So akala talaga namin yung issue is thermostat lang.
Nya mo naog dag balik. Wala pa no mo ingon niya pagduutag ayo pag overheat dayon.
So pinatakbo namin hanggang
Ano.
6 to 7 kilometer ata yung inabot namin.
Ay, mga klaro.
Kung pwersahan talaga yung takbo ng
Matik.
Muna ka pati sa mati kung piyansa kay kuan kanang sa tawag ani kanang duot bitaw.
makina, tsaka na siya nag-overheat. At siyempre dito mga boss, meron kaming napansing maingay sa kanyang turbo mga boss.
No.
Kung saan hindi na namin pinukus yun kasi
Balik mo na duger ba niya ang makina
Madaot ba?
kaunti lang naman.
mo kuan. Ang lagatak yun.
Pumipirsa pa naman o gumagana pa naman yung kanyang turbo.
Mo uknol. Oh.
Ilang beses na rin ito na-overheat mga boss.
Okay na kayo.
So dito mga boss, ay direct na tayo. Baklas na tayo agad ng head. Hindi ko napakita yung procedure kasi paulit-ulit na naman natin ito ginagawa. So dyan, makita nyo sa head, merong leak dyan na papunta sa kanya yung may itim dyan sa kanyang cylinder.
Hanggang gabi yung trabaho natin mga boss.
So yun, ang dahilan ng kanyang pressure mga boss na lumalabas patungo sa kanyang radiator, kung saan saka lang siya nangyayari pag overheat na yung makina.
Top overhaul talaga, replace ng head gasket. Kala namin okay lang mga boss. Yun pala, yun na, malamig pa.
So dito, testing na namin ulit mga boss pagkatapos namin ma-install.
Nakakulay green pa.
So yan.
Yan.
Hindi na yan nag-indicate yan mga boss.
Yan oh.
Eh, kaso hindi namin ito na-root test ng malayo mga boss. Hindi ko lang naipakita tama yung pagbalik namin.
Dahil malayo pa tong may-ari, overtime na lang.
Binalik namin kaagad mga boss kasi yung kanyang turbo mga boss ay umingay.
Unta na ihatag kuan ba? Palipay gamay ba? <laughs>
So epekto yun mga boss ng ilang beses na pag-overheat.
Wa pas.
Hindi namin ginalaw ang turbo nito, kasama na sa pagbaklas ng kanyang head mga boss.
Oh, kabalo ba? Kung kabalo. Rotis may boss kay sus.
Hindi talaga namin expected na mangyari ito sa kanyang turbo, lalo mahal pa naman yung turbo.
Rotis na pud mi ani kay oh. Bago pa ni na human na mugtap. Grabe ka kuti ko nito sa purmer jud.
Pero kadalasan ganito nangyayari mga boss, lalo na kung ilang beses na ito nag-overheat.
Wala na.
Tapos patay agad sa makina, alam mo yung turbo bawal yung ganun. Yung patay agad sa makina.
Mantag okay na ni. Amora ni videoan ko rin balik ini kuan ba?
Kasi tumitigas yung oil, yung dahilan ng gasgas sa loob, tsaka nasira yung turbine.
Abot sa shop ba?
So pina-repair namin yung turbo mga boss, pero ganun pa rin, hindi naayos mga boss.
Okay, dari ba sa daot turbo eh.
So mausok pa rin, makita nyo dyan. So yun, nagdesisyon na tayo na papalitan na lang ng bago mga boss. So dito inalog ko yung kanyang mismong turbine mga boss. Ayos talaga yung clearance kumpara nung ni-repair siya, yung sira siya mga boss. Napakalaki ng clearance ng kanyang turbine. So matic mga boss, install, hindi natin pinakita niyan.
Takbo na boss, bagong repair.
So testing tayo. So dito mga boss, ito na yung bago na yung kanyang turbo mga boss.
Pinalitan ng turbo. Na-top overhaul to kaso sira yung ano turbo dahil napiktuhan sa overheat.
So dito natatawa pa nga kami dito nung lalo na yung dinaanan namin. Kasi yun nga, tingnan nyo dyan.
Oh. Ano, aso ang likod eh, paiwan sa exhaust ang
Napakausok yung <laughs> likod niya mga boss. Kung bakit yan mausok mga boss, dahil yan sa oil mga boss na doon napunta sa kanyang exhaust pipe dahil nag-leak yung kanyang turbo mga boss.
1.5 liter nga oil. <laughs> Naglik ang turbo. Putol pa dyan tapiraw. Ala. Grabe kaso.
So tinakbo namin dyan nasa mga 3 to 3 kilometers ata hanggang 4 bago nawala yung <laughs> kanyang usok mga boss.
Pero na okay na performance makina da. Naka-aircon pa kayo oh. Okay na ang performance mga boss, malakas ng pwersa.
So medyo malayo yung aming tinakbo mga boss.
Ay kaso lang, para tayong nagahabol ng lamok.
Kasi 1.5 liters yung na oil napunta sa kanyang exhaust pipe.
Agamay-gamay na, maliit na lang yung usok.
So kailangan pa yan masunog lahat mga boss.
Ayoko to tiguwa nga, asuwa oy.
So, siyempre madalian tong paggawa kasi malayo pa nga yung uwian natin ng ating client.
Ah, mga boss, oh, medyo nag-fade na yung usok sa likod.
So tinisting namin agad mga boss.
Naubos na siguro yung oil.
So dyan, dinig na dinig natin yung function ng kanyang turbo mga boss.
Paano ba yung oil natin eh? Nilubricate yung exhaust pipe.
Tinisting namin.
<laughs>
Yun, doon talaga yung takbo namin mga boss para matesting natin.
Yeah, oh. Una ta siya, oh.
Ayun.
Wala naga saan ang overheat dia.
Good to see na okay siya.
Wala eh.
Wala nang overheat.
Wala. Yan na. Goods na kaayo.
Okay na yung turbo, malakas ng puwersa. So dito mga boss, yung client natin mismo o yung customer natin mismo ang nag-testing mga boss.
Naka-aircon pa mi, oh. Yan po yung testing, oh. Testingan na nila.
So shout out sa'yo sir, salamat sa pagtiwala sir. So sinabihan ko naman siya na dahil yung radiator niya hindi natin nagawa kasi nga madalian to, kailangan na niya makauwi.
Ah, to, no, wala na aso, ganda pa yan, oh.
So sinabihan ko pa rin siya na palinisan ang kanyang radiator, pa-clean, kahit disposable ito, pwede naman i-flush o tatanggal, balik-baliktarin, suputin lang ng ano dyan, tubig o konting mayroong pressure.
Wala na aso. Na, naga na. Wala. Testing.
Bago ko pala in ating video mga boss, ito ipakita ko muna sa inyo yung kanyang lumang turbo dahil hindi ko na ipakita kanina.
Ay, chuka. Sus, grabe ka guys, turbo. Humana tag overhaul.
So ayan, napakatigas sa ikutin mga boss.
Paits na.
At magbibigay ako sa inyo ng kaunting explanation kung bakit humantong sa ganito nag-overheat yung kanyang sasakyan ni customer at naapektuhan pa nga ang kanyang turbo. So ang punot dulo talaga nito mga boss ay dahil sa kanyang thermostat na hindi nagpa-function ng maayos. So sa paulit-ulit na pag-overheat mga boss, ang nangyari, bumigay yung head gasket, nagkaroon ng leak ng kanyang head gasket papunta sa kanyang water cooling system kung saan yun ang dahilan kung bakit niluluwa ang kanyang tubig sa reservoir. At pangalawa mga boss, kung bakit nasira ang kanyang turbo, dahil nga ulit sa paulit-ulit na pagka-overheat kung saan paulit-ulit din pinapatay kaagad yung kanyang makina, mainit pa yung makina mula sa biyahe o overheat. Kaya yun ang dahilan mga boss kung bakit nasira yung kanyang turbo. Ang dahilan sa pagkasira, tumigas yung oil doon sa loob ng kanyang turbo. At yun ang dahilan ng pagkagasgas ng kanyang shaft o kanyang seal ring. At yun nga, yung pinarepair namin ito ay hindi na-align yung kanyang shaft ng kanyang turbine. At yun, dahil walang repair kit siguro yung gumagawa nito, sinubukan lang niya lagyan ng ibang seal ring. Yun, hindi pa rin effective kaya pinalitan niya. So ganun ang nangyari mga boss. So salamat ulit sa panonood.